Lugar, nahirapan sila maghanap ng mekaniko. Kaya ang ginagawa ko, binigyan ko lang sila ng link nito, panoorin na lang nila. Para di na sila mahirapan.
May sinusundan na lang.
Oo, sundan na lang yung video. Paano yung pagkalas, paano pagbalik. Itong marking ito, kailangan maitapat mo sa taas. Sundan nyo lang yung video. Ganyan. Gagamit kayo ng long nose or mga circlip remover. Yung pa-close, ito kayong ganyan. Para di kayo mahirapan. Nakita niyo itong marking. Yun yung tapat doon sa marking sa loob ng engine, crankcase. Para magkaroon ng maging dead center. Tapos clearance. Tukod na yung nagbabago na talaga. Button. Check natin. Okay pa. So good pa to. So timing natin ulit. Kailangan yung dalawa mailipat dito. Tapos ito naman. So ito ilipat dito. Yan. Tapos ibalik.
Langsung ganun kaya stick.
Yung timing na yan, oh. Panoorin yung timing ito. Wala na.
Parang ngayon ko lang nakita binuksan.
Ha?
Parang ngayon ko lang nakita binuksan niya.
Hindi, may mga ano talaga time na hindi na binubuksan. Para sa akin, bubuksan ko talaga. Para malinis. Kasi pag di malinis, tapos dowel. Kailangan dowel. Kabila.
Yung ano lang ba yun, no? Ano yan? Silent. Silent vlogger. Pag ganito kadumi, papasok yan, may ipon, maging barado yung connecting rod. Kailangan malinis. Kailangan bawat isa mayroon silang washer. At nito, walang liner sa gitna. Ito na yung resulta sa timing. Yung gawa dito, tune up, tsaka dito. Ayan, tahimik siya. Kahit yung chain niya, mayroon na siyang luwag. Higpitan natin tension. Clearance, timing. Gwapo pa. Okay pa. Ngayon nga lang, matigas yung talagang throttle niya. Basta nasa tamang timing, yun lang gayahin nyo.